So, yan. Sumama ang ating dalaga sa bukid. Makulit eh, gustong sumama eh. Yan, napalaban sa akyatan. <laughs> Ay, nako. Bilis. Hmm, hi ka naman.
Hi!
<laughs> Dali na, malayo-layo pa. Ay. Bilis na.
Ikaw na kasi mag-ano to.
Yun lang, patay tayo dyan. Di ka na. Ah, bilis.
Kaya ko naman to ah.
Nandito na kami sa bukid, guys. Ayan. Pili, guys, oh, pili. Baby. Ayun yung pili, ah. Ayan. Jesus, pawisan ka na. Ang itim mo na. <laughs> Ang itim mo na. Wait lang. Baby. Ito yung pili, ah. Laming. Ang daming bunga, guys. Oh. Bunga yan, oh. Grabe, oh. Sus, ang bunga.
Si Pili.
Daming bunga.
Wait lang.
Nangingitim-ngitim. Ayun na. Daming bunga, guys, oh. Grabe. Tingin-tingin tayo. Wait. Hawakan mo ito, baby, oh. Punta natin si Lolo. Tara. Let's go. Pagod na pagod na. <laughs> Gusto na sumama eh. Nakita mo si Lolo? Mamut tayo, guys. <laughs> Kami dua. Gusto mag-iba? Ah, ayan si Lolo. Dito ka, baby.
Tara! Punta tayo sa ano?
Saan?
Maghanap tayo ng ano?
Nang?
Ano?
Nang?
Ay, nakalimutan ko na.
Ano?
Ano? Ano? Papa, kunin mo na lang yung hinog ng... Maggawa ka ng ano? Oo, kasi po, ano?
Hawakan mo yung ano.
Okay, so. <coughs> Yan, so madami ah. Kita natin ay si Jojo. Sergio! Sergio! Magbibidyo nga ako sa aso. <laughs> Ano, bundok. Puntahan ko ikaw. Pa.
Bigyan mo si Lolo.
Oh. Puntahan ko ikaw, Papa. Puntahan ko ikaw, Papa. Puntahan ko ikaw. Ako'y bibidyohan ko ikaw. Asan na si Papa? Ay, guys, si Papa.
Kaya mainit!
Ay! Ayun guys, si Papa. Dito pa.
Mainit na talaga ha.
Dito pa.
Mainit yan.
Ito na nga, ano, nakasandok na nga ah.
Sandok eh.
Ikaw nakasandok.
Bawal masipon.
Hindi. Kayaan mo.
Huwag magalaw ang ano.
Ha? Hmm. Ito?
Pag nagbibidyo, bibi, hindi, hindi dapat nagalaw. Eh, damihan mo. Yan, damihan mo, ayun. Ayan, oh, malambot yan. Oh. Yan, yan. Haba-habaan mo. Yan, dyan. Yan, ayusin mo. Yan, ganyan. Yan. Sige, hilahin mo na. Yan. Kuha ba? Hindi. Kuha ba? Ayun, oh. Madami pa. Yan, yan. Ito pa, oh, dali. Ito, oh, malaki, oh. Yan, oh. Kunin mo na. Hmm. Ito, oh. Oo. Yan. Yan. Ayos na yan. Yung mag-apo. Yung maglulo.
Naghahanap ng mga laglag na pili. Like this. Ito guys, oh. Laglag lang yan. Pauwi na kami. Hindi na kami kumuha ng pili. Kasi mayroon pang malalaking ano, malalaking langgam. Mahirap na. Oh, sus! Tingnan mo ang dinadaanan mo. Oh, huwag ka dyan. Madumi yan. Sinduhalan pa, no? Hmm. Huwag mong galawin.
<laughs>
Hindi naman video lang.
Okay na?
Meron tayong piling pang ulam. Oo, ah, sarap kaya pang ulam ang pili. Pauwi naman. Dali. Oh. Hmm.
Ano pa ba?
Diyan mo na, hayaan mo na yan. Hayaan mo na, buksan mo na. Yan. Mm-hmm. Hmm. Pauwi na. Bilis na, ano oras na? Oo. Ah. Uh.
Pili. Mo.